Because we are, we are uh, trying to establish here kung talagang totoo yung sinasabi ni Jonathan Morales.
Well, Mister Chair, uh, as far as I am concerned, these are all hearsay, and you cannot uh, you cannot uh, believe in all the alibis or the imagination of this uh, particular resource person, Mister President. Can we be sure if the video that is going to be presented before the committee is totally unedited?
We, we will...
Knowing this, this, uh, knowing this person who has a lot of uh, criminal records, Mister
At eh, Your Honor, ay parang hindi naman po sa maganda yung sinasabi ni ano no ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para namang ako talagang hinuhusgahan, eh ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No, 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 please.
Ay wag naman po ganun.
Alam mo, alam mo, Mister Morales,
Ako po, Your Honor.
Eh, uh, uh, Senator Jinggoy, Senator Jinggoy, please, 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 please.
alam mo, Mister Morales, huwag mong pakikialaman yung kaso ko, problema ko yon, yung ka- kaso mo ang ayusin mo.
Your Honor, in- ang kaso ko po, Your Honor, hinaharap ko naman po.
Ha?
At ako hindi ko po tinatakbuhan.
Please, uh, dali, dali, order, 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 please, silence. The position of uh, Jonathan Morales that the operation was halted, uh, was disapproved by uh, former Deputy Director General for Operation Carlos Gadapan per orders of uh, the Executive Secret- then Executive Secretary Paquito Ochoa. So yun lang naman i-confirm natin sa kanya para to because we are we are uh, trying to establish here kung talagang totoo yung sinasabi ni Jonathan Morales.
Yeah. Well, Mister Chair, uh, as far as I am concerned, these are all hearsay, and you cannot uh, you cannot uh, believe in all the alibis or the imagination of this uh, particular resource person, Mister President. Mister Mister Chair.
Yes, I I, I am taking your uh, your uh, position on this matter, uh, Your Honor, but uh, when you say hearsay, wala siyang personal knowledge. So let us define now what is personal knowledge. Personal knowledge is talagang siya ang nakakaalam, siya ang nakakaalam, di ba? So, right here, right now, I presume, hindi ako abogado ha, hindi ako abogado, ordinaryong pulis lang po ako. Pero itong, inter- itong, ito ang interpretation ko. Jonathan Morales has no personal knowledge as far as the uh, the action of Paquito Ochoa of stopping the said uh, supposed supposed to be surveillance and casing operation to validate that information. But he has a personal knowledge as far as that information is concerned. So, pe- when we talk of personal knowledge, alam niya yung impormasyon. So, personal knowledge pa rin niya because nakausap niya si Gadapan, nasabi niya, pinahinto itong operation natin, disapprove ko dahil ayaw ni Executive Secretary uh, Ochoa. So, may personal knowledge si Morales of that information. Pero wala siyang personal knowledge as far as that incident is concerned. Na pagbigay ng order ni Ochoa na I, i, i-basura yung operation. So, yun lang sa akin. Uh, hearsay, pero pag sabi natin personal knowledge, may personal knowledge siya as far as that information is concerned. Kaya nga, tinatawag natin ngayon, pinapatawag natin ngayon, and uh, na-intriga lang ako, uh, Your Honor, kasi pangalawang imbitasyon na natin ito. Uh, ngayon, may COVID siya. So, pangatlong uh, imbitasyon natin dito, ay, kuwan na, uh, subpoena na. Uh, I, I, I don't think uh, the Senate will uh, question my actions as far as uh, this hearing is concerned because uh, kailangan ma-maintain natin yung credibility ng Senado na kapag tayo ini-snub ng ating mga resource person na very sensitive uh, information na dapat makuha natin galing sa kanya, ay hahayaan na lang natin siya off the hook. So, th- that's the opinion of the chairman of this committee. Uh, yes, thank you.
Thank you, Mister Chair. Mister Chair, uh, don't get me wrong. I am in full support of uh, the uh, decision of uh, the uh, committee chair, and uh, I will continue to uh, to support the uh, decision of uh, the chairman of this uh, particular committee, Mister President.
Thank you, thank you, thank you, uh, Your Honor. Uh, I
Kung bigyan linaw ang ilang mahalagang bagay para sa ating publiko. Ang pagsiwalat ng di, di mga, ng mga di umano'y dokumento mula sa Philippine Drug Enforcement Agency, kung mapapatunayan na wala itong kabasehan o katotohanan at pawang gawa-gawa lamang, ay sumasaklaw sa privacy concerns, due process at reliability of information. Ang pagbanggit ng mga pangalan ng mga individual na di umano'y sangkot sa paggamit ng ilegal na droga ay maaaring maglagay sa panganib ang kanilang buhay at maituring na paglabag sa kanilang pribadong buhay. Ito rin ay usapin na may kinalaman sa tinatawag natin due process at presumption of innocence, lalo na kung hindi ka mapapatunayan na sangkot sila sa anumang krimen sa ilalim ng tamang proseso ng batas. Maaaring biktima rin sila ng maling interpre- interpretasyon o maling pag-uugnay sa usapin ng illegal drugs. Maaari rin na magdulot ito ng political repercussions at magamit na instrumento sa pamumulitika. I'm here to extend my full support as one of the vice chair of this committee to the esteemed chairperson conducting this, this committee hearings. It is our collective responsibility to unearth the truth behind the purported P D E A leaks and utilize it to shape effective legislation. My colleague and I, and I are committed to achieve to achieving this objective through a diligent and impartial approach. Ang paksa ng pagdinig ay ang di umano'y P D E A leaks. Pero sinabi ng mga opisyal ng P D E A na walang ganitong pangyayari. Sinasabi ni Morales, meron daw. Nasaan po ang ebidensya? Isa sa mga natutunan ko sa pag-aaral ng batas ay ang legal maxim that he who alleges has the burden to prove this. Maliban sa mga statement ni Morales, ano pang ebidensya ang pinakita niya? Wala po.
Mister Chair, dinidinig natin ang tes- testimonya ng isang witness na naharap sa mga criminal complaints sa isang lokal na hukuman at kabilang dito ang paglabag sa Article one eighty ng Revised Penal Code, ang batas na nagta- nagtatakda ng parusa para sa mga tao nagbibigay ng peke o maling testimonya laban sa isang akusado at kasalukuyan itong nakapending sa M T C San Fernando, Pampanga. Bilang mga senador, meron tayong malalim na responsibilidad na tiyakin ang katotohanan sa mga pahayag ng mga individual na tumatayong testigo o resource persons natin. Ito ay hindi lamang tungkulin natin bilang mga mambabatas, kundi isang moral na obligasyon. Walang puwang sa ating mga pagdinig ang mga nagpapakalat ng kasinungalingan o gumagawa ng perjurious statements, lalo na't nanumpa sila sa nagsasabi na pawang katotohanan lamang. Sa bawat pagdinig na sinasagawa natin, layunin natin hindi lamang ang paghahanap ng katotohanan, kundi maging ang pagbibigay ng hustisya at pagtataguyod ng kapakanan ng ating mga kababayan. Sa mga bumabatikos sa akin na wala raw ako moral ascendancy para lumahok sa pagdinig na ito dahil ako raw ay convicted ng uh, hukuman. Nais ko lang bigyan din, nais ko lang bigyan diin na ang pagdalo ko dito ay pagtupad sa aking tungkulin at responsibilidad bilang inyong senador na inihalal ng labinlimang milyong botanteng Pilipino na naniniwala sa aking kakayahan at nagtitiwala na kaya kong gampanan ang mga responsibilidad bilang isang lingkod bayan. Huwag kayong mag-alala. I am a man of conviction. Tungkol ko, tungkulin ko na gampanan ang iniatang na responsibilidad at mandato ng taong bayan. Hindi ako titigil sa pagtupad ng aking tungkulin kahit pa may iilan dyan na inaatake ako ng personal. Ang ating paglahok sa mga pagdinig ay hindi lamang isang karapatan, kundi isang tungkulin ang ating sinumpaan. At kasama sa ating sinumpaan bilang mambabatas ay pagpapanatili ng integridad at tiwala ng ating mga kababayan sa ating institusyon. Hindi ito tungkol sa personal na interes, kundi tungkol sa paglilingkod sa bayan at pagpapalakas sa mga institusyon ng ating demokrasya. It is crucial that our legislative processes uphold the principles of truth, integrity, and fairness. Allowing the dissemination of false information and fabricated narratives not only undermines the credibility of our institutions but also jeopardizes the pursuit of genuine justice and accountability.
And we must prioritize evidence-based discourse and avoid providing a platform for those who manipulate the truth for personal gain or hidden agenda. By carefully distinguishing between fact and fiction and maintaining a commitment to truthfulness, we can ensure that our legislative hearings serve the best interests of the Filipino people.
Kapag hintay na i-present mo muna sa komite na ito bago mo isiwalat sa publiko yung video na hawak mo. Ah, Ako lang sa wala kang binabayulit na batas, wala kang binabayulit na uh, kuwan dito sa Senado, na rule sa Senado, pero ako lang, sumama lang ang loob ko dahil anong tingin ng mga tao ngayon? Nauna sa programa ni Maharlika yung video mo, bago natin ipakita dito sa committee, para bang lumalabas na ang committee na ito ay sunod-sunuran sa kung anong pinapalabas ni Maharlika. Ang committee na ito sunod-sunod lang kung anong uh, gusto nila mangyari, susunod ng committee na ito. Dapat na inaisipan mo yan na dapat dito mo una pinresent. Ah, may, ha?
Ah, sorry, Your Honor. Sorry.
Siguro na, na, naintindihan mo yung hinanakit ko as chairman.
Nainta- Naintindihan ko po, Your Honor.
Kasi parang ayaw ko man, ayaw ko man na makipagkumpiyansa sa, ah, makipagkompetensya kung gaano ka-popular si Maharlika sa kanya mga vlog-vlog. Wala po, that's beyond the point. Ang akin lang is, sana you have the respect to this committee na sabi mo, i-present, pasensya ka na, ma'am, i-present ko ito sa committee, huwag ko munang i-present sa iyo, unahin ko muna yung committee dahil that is official venue. Itong sa iyo naman is uh, ibang venue ito. Outside of the legislative uh, inquiry na ginagawa itong uh, yung vlogging mo. Dapat ganun sanang sinabi mo. Sana maintindihan mo yung hinanakit ko, ha? Kasi ang tingin ng tao, susunod-sunuran tayo sa programa ni Maharlika.
Yes, Your Honor.
Kung ano pinapakita niya, susunod kami. Di ba? Yun lang sa akin.
Yes, Your Honor. Ah, patawarin niyo po ako. At eh, hindi na po maulit yun, Your Honor.
Ah, kung, kung meron pa tayong succeeding hearing, hindi na maulit. Pero kung nandito sana si Attorney Ochoa, tapos na sana itong hearing na ito. But anyway, ah, sana yung video na sinabi mo.
Ah, Your Honor, andito po, bali downloaded po dun sa ano no, sa C C T V. At uh, hihingin ko lang po yung conformity nung ah, aking ah, kaibigan na si Mister Romeo Enriquez at yung kanyang ah, kausap na si Mister Eric Santiago para marinig ko mismo sa kanila kung papayagan nila na i... ano po yung...
Wala na, hindi ka na pwede maghingi ng kasi napalabas na doon sa, sa social media.
Ay, yes, Your Honor, andito po.
At saka this is a formal Senate inquiry. Hinihingi namin yung video niyan. So,
Before he does, and I'm not objecting to showing the video, um, whatever crime was to be committed, to name one would probably be anti-wiretapping, has already been committed, Your Honor, because it was already made public without the consent or prior consent of those in the video. So he cannot raise that belatedly now. And ginawa na niya eh. Um, so kung may krimen naman, kung may krimen man pong nagawa na kayo, nagawa na eh. Unless, ngayon, Nandun na rin naman po yun, nilabas niya, ilang beses nang pinapaulit-ulit, hindi na po dahilan yun para hindi palabas niya.
Ah, yes, Your Honor.
Okay, noted, noted. Please, saan na yung video?
Ke, uh, Mister Chair, ke, kailan,
Nandito po, Your Honor.
Please uh, show the video.
Mister Chair, ke, kailan mo sinubmit kay Maharlika yun? Kailan mo binigay?
Hindi po, hindi po sinubmit.
O, kailan mo binigay?
Bali, doon po nung in-interview po ako, nung, nung isang gabi.
Si, si ganito, kami ganito, tayo mga
Ano yung isang gabi?
Nung isang gabi po, maliban dito sa, sa araw na ito.
Sino na una? Yung hearing dito o yung pag-interview mo kay Maharlika?
Nauna po yung hearing, Your Honor.
Ha?
Nauna po yung hearing, Your Honor.
Nauna yung hearing.
Yes, Your Honor.
Pero binigay mo, uh, nala, uh, pinalabas ni Maharlika, nauna itong hearing. Dapat, inuna mo nga itong ano, tama si Senator Bato. Dapat binigay mo muna dito sa committee to. Eh bakit mo binigay kay Maharlika?
Your Honor, hindi ko po ibinigay. Ako po mismo yung nag-play nung video na blurred po yung ano, blurred po yung identity nung tao na naandun at yung ano no, wala po akong binanggit na pangalan doon, Your Honor.
Oh, whatever.
Yung ito po, ito po yung ano no, ah, nandito po yung itsura ng tao na hindi siya blurred. Yun po yung, Your Honor.
Are we going to allow it uh, to be played, Mister Chair?
Senator Jinggoy?
Are we going to allow the video to be played here?
Mister Chairman. Yeah, yeah, but for, for, for me, for, for, uh, for, uh, for transparency, yeah, I'm willing to see that video.
Since uh, nakita.
oh, tayo mga magitan. Okay? Kasi nga yung mama, okay? Ha? Eh, hindi, ganito, pakinggan mo muna, kuya. Ganito, kuya. Nung pumutok yan, nagkausap kami. Sabi ko, kuya, masalimuot yan. Nag-aaway ang Duterte at Marcos. Okay? Huwag kang maki... Kaya nga, kaya nga ganito, padre. Hindi, ganito.
Teka, stop muna. Sino itong nagsasalita? Stop mo muna yung video. Sino?
Sino po yung kausap niya sa telepono?
According to Mister Enriquez, si Eric Santiago, Your Honor, alias Picoy.
Dito po. Your, Mister Chairman, live naman nandito yung dalawa. Imbis na pinapanood natin sila doon, ayaw niyong tanungin na lang sila kung ano yung pinag-usapan nila.
And,
Kasi andito naman po sila eh.
yeah, yes, uh, but uh, very material yung recording. Baka mamaya, ibang sabihin nila dito, iba yung napag-usapan nila dyan. So pakinggan muna natin yung pinag-usapan nila dyan bago natin sila tanungin isa-isa. Dahil baka mamaya, iba yung recorded, iba yung sasabihin nila dito ngayon. So mahuli natin kung sinungaling sila. So, yun lang sa akin. Kung, anyway, very short clip lang naman yan eh. Very short clip lang naman yan.
Habang, habang wala pa, total naman Mister Chairman, pag iba sinabi nila bago palabas yung video, ganun pa rin naman yun, huli pa rin eh. Um, habang hinihintay natin hanggang maayos yung technical lang.
Okay, sige.
Yung technical problems nila.
Yes, uh, go ahead. Yeah, yeah. Morales. Bakit? Uh, sino yung nakatayo, nakausap na nandun sa tabi mo?
Si Mister Romeo Enriquez, Your Honor.
Romeo Enriquez.
Yes, Your Honor.
Turo ko. Ikaw?
Opo, siya po.
Okay. Yung kausap niya sa linya, sa kabilang linya sa cellphone. Sino?
Si, si Mister Uh, ano, Eric Santiago, Your Honor, si Picoy.
So, Morales, ay Enriquez, inaamin mo, ikaw yon.
Ah,
Okay.
Ne-
Pico, uh, Santiago, ikaw yung kausap sa kabilang linya?
Yes, sir, pwede kong i-deny pero aminin ko po na ako po yun.
Ikaw yon. Okay, thank you. So, yes.
Uh, Mister Chair, pwede ba malaman kung ano trabaho, uh, ano sila, P D E A agent ba rin sila o we are not familiar?
Ah, magandang ah,
Your personal circumstances, please.
yes, uh, Mister Senator, magandang tanghali po. Uh, I am now uh, with the Department of Justice, Office of Cybercrime, uh, as investigation agent, Your Honor.
Before, you are with P D E A?
Uh, yes, uh, Mister Senator, uh, I've been with the uh, Philippine Drug Enforcement Agency for almost fifteen years.
fifteen years. Okay.
Okay, uh, right now, what is your job? Are you connected still with D O J?
Uh, I am not, no, uh, D O J, uh, Mister Senator, yeah.
Now? At present?
Yes, yes.
What is your function in D O J? What is your job? Again?
Uh, I am an investigation agent uh, from the Office of Cybercrime, Your Honor.
All right. Uh, Mister Santiago?
Eric Santiago, uh, anong trabaho mo ngayon? At anong previous trabaho mo?
Sir, ah, magandang ah, ah, umaga po sa inyo. Ako si Eric Santiago, dati po ako sa NAPOLCOM.
Yes.
Uh, naka-assign po ako sa Inspection Monitoring Investigation Service nung araw. Ah, na-drop from rolls po ako noong ah, May twenty twenty-two.
Why?
Wala po akong, ah, hindi po ako nakapasok, sir. Nagkasakit ako.
Sakit ka.
Yes, sir.
How are you related to General Dionisio Santiago?
Ah, sir, ah, wala po kung ano, sir.
Wala, wala.
<laughs> Wala, sir.
Ah, ah, eh, Mister Chair, ano dating trabaho mo, Picoy?
Okay.
Sa ano po, sa NAPOLCOM po, ah, Police Inspector two po ako.
Ah, pulis ka dati?
Recording in Hindi po, Police Inspector two po, item po yun sa Inspection Monitoring Investigation Service po.
Okay. So ngayon?
May, may,
Sir, wala na po akong trabaho, sir.
wala kang trabaho ngayon.
Yes, sir, yes, sir.
Meron kang, sinearch namin yung pangalan mo sa NAPOLCOM. Uh, meron kang mga kasong uh, robbery, extortion, at saka kidnap for ransom. Ano po itong mga kaso na ito?
Kulang, kulang pa po yun, sir. Ah, marami po ako naging kaso.
Bakit?
Ah,
Talaga bang uh, blue violator ka? At uh, dami mong kaso?
ah, hindi po. Ah, sa awa naman po ng Diyos, naging kaso lang sila, sir.
Ha? Ha?
Naging kaso lang sila, sir.
Naging kaso.
Yes, sir. Ah, yes, sir.
So I am not judging you through your case.
Yes, sir.
Ha? Kahit na kumbiktado ka, hindi pa rin kita judge.
Ah, yes.
Ha?
Maraming salamat, sir.
But the fact remains na may kaso ka.
Yes, sir. Yes, sir.
Uh, NAPOLCOM, ano bang status ni Picoy sa NAPOLCOM?
Uh, Your Honor, eh, hindi na po siya uh, kawani ng uh, NAPOLCOM mula nung uh, May nine, twenty twenty-two. Natiwalag po siya dahil po dun sa Uh, naawol po siya, leave without uh, official leave.
AWOL. How about yung mga kaso niya na robbery extortion at saka kidnap ransom?
Opo, uh, hindi po na ihain sa amin yun. Meron kaming uh, nabalitaan na dati na-involve siya doon sa kidnap o ransom sa isang Korean uh, national, subalit na i-dismiss po ito ng piskalya.
Okay.
Nung uh, isa naman yun doon sa usapin na meron daw siya napulot na cellphone, subalit hindi naman po nakarating sa amin yung reklamo eh, sapagkat na declare na siyang awol bago pa lang namin na i-file yung kaso. Kaya ganun po.
Thank you. Thank you for that information.
Mister Chair, uh, pumunta tayo sa conversation nilang dalawa.
Yes, uh, okay na yan? Okay na? So, sige, please play.
Kaya ganito, padre.
Ganito naman pare, ilapit natin, tapos syempre tayo namamagitan dapat okay tayong dalawa, unang-una.
Hindi, hindi.
Pangalawa, pangalawa pare, ako na siya kung sasabihin sa kanya.
Yung kuya, ah, padre, no, naiintindihan ko yun. Kaya uulitin ko, padre, yung mama, hindi niya ginusto ang sitwasyon niya. Hindi niya ginusto, padre. Never.
Sinabi, sinabi ko na nga, sinabi ko na nga na, pero kaya mo hawakan yan, kaya mo siyang hawakan.
Kaya kong iparating yung mensahe. Pero yung sariling desisyon.
Kaya huwag ka magpapakita ng pangalan. Huwag ka magpapakita kahit anong pangalan.
Kaya nga, kaya nga, ibig sabihin, padre, kaya, may padre, bago nung tayo humawak ng impormasyon, sinasabi ko, ang sinasabi ko, padre, kung ano magiging desisyon niya sa kanya yun, padre, di ba?
Ako, si, si Madam.
Kasi kabubuti niya yun. Eh, siyempre ako, itutuloy ko. Hindi ko babanggitin kung sino yung gustong mga mga pangalan na sinasabi mo. Wala akong babanggitin. Ang sinasabi ko, pa, pa, yung solusyon, remedyo, or what, siya magdidesisyon sa sarili niya. Padre, di ba?
Pare, ang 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 pagkakita niya naman sa kanya, matahimikin lang siya eh. Quiet na siya. Kung ganun lang. Tapos tayo pare, let's, uh, ano, ano ba paano ba sabihin to? Take advantage of the situation tayong dalawa.
Hindi, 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 hindi. Tulungan natin, padre. Kasi siyempre yung mama,
Oo naman, pare, papatayin yan. Alam mo yun, papatayin yan. Baka masagasaan yan o ano mangyari yan. Alam mo naman ako yung sakit sa puso mamatay yan. Alam mo naman yun. Maraming uh, mga mga patay na tao na yun, hindi na yung binabaril.
hindi, sige, padre. Ganun na muna. Para, para, para masa Cavite ka.
O, nakabite ko, hindi ko kalikod namin eh. Nakabite ko.
Ah, padre, ano na, keep in touch, ha? Keep in touch.
Oo, ay, ay, ito, parang ako mamaya ang sagot mo. Pero actually, kagabi pa, nag-usap na kami ni
Ah, ibig sabihin, hindi, ibig sabihin, hindi, pare, kilala ko. Ibig sabihin na tumawag si Lam pala, kay James. Ah, sige, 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 pare.
Na,
Kumsik? Oh, ano sabi? You include him in the subpoena? Ha? Next hearing?
Uh, Mister Chairman, Mister Chairman, can we be furnished with the uh, of uh, the witnesses their uh, criminal record?
Yes.
Uh, they'll be asked to testify here in the Senate. I'm curious. Uh, I'm very concerned na meron po silang criminal record and uh, past uh, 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 cases. So baka ma-update po. Maybe we can ask for an update on what these cases are, what the status of these cases.
Yes, uh, Napolcom, uh, since empleyado niyo ito, I'm sure you have records of uh, the cases of uh, Santiago and also D O J. We will ask kung merong criminal cases ito si Enriquez.
Uh, uh, yes, Your Honor, I will uh, comply. Uh, in fact, uh, I, I have all the documents with me. Uh, uh, yes, Your Honor.
Okay, please submit to this committee. Ha?
Uh,
And also, Napolcom, ikaw rin na uh, Eric Santiago, uh, sinasabi mo, hindi lang yun ang kaso mo, mas marami pa.
Yes, Your Honor, we will uh, comply.
Ibigay mo dito lahat ng kaso mo para malaman natin kung sino ang astig. Ha? Sige, thank you.
Uh, Mister Chair, off topic.
Yes.
Uh, ano status ng mga kaso mo, Pikoy?
Sir, yung iba po na dismiss na, yung iba sir, ah, under appeal sir.
Walang conviction?
Ah, yung ah, robbery extortion sir, under appeal po. Uh, i-appeal po namin yun.
Hindi ka na-convict?
Uh, na-convict sir, pero uh, ina-appeal po na.
Join the club.
Thank you sir, salamat po.
Welcome.
Thank you sir.
Uh, Mister
Sa pamangkin ko po.
So kayo na lang po ang nag-supply ng mga nakasulat doon. Hindi naman po yan A I na lumalabas doon sa C C T V nyo na yung sinasabi ay lumalabas.
Ay, hindi na, hindi naman po, Your Honor.
So interpretasyon nyo na lang po yun, yung mga nakasulat doon. As, sa pagkakarinig nyo.
Based po dun sa sinasabi po. Opo.
Apo. Thank you, Mister Chairman.
Thank you, thank you.
At yun naman po, bali, kinonfirm naman po nung kaibigan ko, si Mister Romeo Enriquez po.
Yes. Una, una, unang tanong, bakit nandoon siya sa bahay mo? Si Mister Romeo Enriquez.
Bumisita lang po siya na bilang kaibigan at may dalang ano, uh, candy.
Yun lang.
Opo. <laughs> Kasi nga, kasi nga po, napanood niya po ako noong April thirty. Napanood po niya ako doon yung sa, ano, nagkaroon po ng Senate hearing noon, April thirty, kinabukasan May one. May one. At eh, napadaan lang siya sa bahay. Ngayon, nang, nung nag-uusap kami, nagkukwentuhan kami patungkol dito sa Senate investigation, ang sabi niya, tumatawag sa kanya itong Eric Santiago na ano, sabi niya, kilala mo naman yun. Oh, sabi ko, kilala ko yung taga Napolcom.
Do, do you think uh, kasama yun sa plano niya pagpunta sa bahay mo na mag-uusap sila or kuwan lang, coincidental lang na tumawag si Santiago?
Ay, oh, hindi ko po alam kung meron na silang previous na pag-uusap o ano man po. Basta yun lang po.
Kaya nga, that, that very important na i-submit mo to this committee yung unedited uh, recording para kinakailangan natin yon.
Mister
Yes, Your Honor.
Mister Chair, how can we be sure if the video that is going to be presented before the committee is totally unedited.
Yes. We, we will,
Knowing this, this, uh, knowing this person who has a lot of uh, criminal records, Mister Chair.
well, we will seek the, the expertise of the P N P Anti-Cybercrime Group. Alam nila yan kung yan ay uh, pinagputol-putol o unedited yan. So, yung buong recordings mo, okay lang sa'yo kung papuntahin ko sa'yo yung P N P Cybercrime Group para to retrieve the recording. If it's okay with you.
Your Honor, at eh, Your Honor, ay parang hindi naman po sa maganda yung sinasabi ni ano no ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para namang ako talagang hinuhusgahan, eh ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No, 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 please.
Ay wag naman po ganun. Ako po, Your Honor.
Alam mo, alam mo, Mister Morales, alam mo, Mister Morales, huwag mong pakikialaman yung kaso ko, problema ko yon, yung ka- kaso mo ang ayusin mo.
Eh, uh, uh, Senator Jinggoy, Senator Jinggoy, please, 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 please.
Your Honor, in- ang kaso ko po, Your Honor, hinaharap ko naman po.
Ha?
At ako hindi ko po tinatakbuhan.
Please, uh, dali, dali, order, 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 please, silence. Una, Mister Morales, please do not question uh, Senator Jinggoy dahil trabaho niya yan bilang senador at vice chairman ng committee na magtatanong sa iyo. Pero kung sinasabi mo na nasaktan ka dahil ikaw akusado ka pa lang, siya konbiktado na, tapos pinapalabas na masama ka, well, that's your opinion. Please, uh, kasi insulting yan on the part of the of this committee. Hindi lang for, sa person ni Senator uh, Jinggoy, pati ako as chairman, para bang uh, harap-harapan, uh, pinapahiya mo yung committee. Ako, ah,